Hi guys! So, im- ano to, improvised uh, tripod kasi wala akong nadalang patungan ng phone. So, andito ako ngayon sa patio. Ayan, kita nyo naman nasa likod ko. Pinatong ko lang tong phone sa ano, sa isa sa mga dining chairs namin. Tapos nakaupo lang ako sa maliit na stepping stool. Eh, kasi kahapon, daming nag-P M kung ano nga daw nangyari sa akin. Actually, the other day pa. Kasi, anong araw ba ngayon? Sunday ngayon, di ba? Saturday, Friday. Bali nung Friday kasi, nag-story ako na nasa walk-in clinic ako. So, may mga nag-P M. Kaso pagod na ako after nun. Tapos yun nga, inaatake ako lagi ng anxiety. Kaya hindi ako nakaka-reply. So, sorry doon sa mga hindi ko nare-replyan. Kaya, ano, nag-vlog na lang ako para isang kwentuhan na lang. So, yung Friday na yun, actually, um, ano ba nangyari nun? May lakad kami ni Adi noon na kami lang dalawa ba? Minsan di ko na alam kung ano mga ginagawa namin sa araw. Kala mo daming ginagawa eh, no? Parang nagpunta kami nun sa... Hindi, Thursday yata yung nagpunta kami C I B C. Yung Friday na yon, ah, okay, alam ko na. Um, pupunta kami dapat sa bank. Or kahit ako lang, babalik ako dapat sa C I B C. Isang bank yun dito, um, malapit-lapit sa Shin-, sa, sa Chinook Mall, pero hindi sa loob ng mall. Dadaan ka pa doon sa parang tulay, tapos pagbaba mo nandun yung bank. Kasi nagpunta kami ni Adi nung Thursday, pero hindi kasi pwedeng walk-in. So, binigyan ako ng appointment for ten A M the following day, which was Friday. Kaso, hindi ako nakatulog the night before kasi inatake ako ng anxiety, ang lala. So, hindi ako nagising na maaga nung Friday. Tsaka, yun nga, wala ako sa mood na pumunta sa bangko, makipag-usap, ganyan, no? So, bala ko, tatawagan ko yung ano, ah, tatawagan ko yung bank para sabihin na hindi ako makakarating, na ibang day na lang. Sakto tumawag yung bank ng ten A M at hinahanap na nga ako kasi may appointment nga daw ako. So, nireschedule ko na lang ng Monday ng ten A M. Tapos, sabi ko kay Adi, ah, maglakad-lakad kami para maalis yung anxiety ko. So, nagbihis kami. Pero hindi kami naligo kasi the day before naligo naman kami. So, nag-ano lang kami, nagbihis ng ano lang, joggers, ganyan, hoodie. Eh, tapos si Ebony, yung friend ko na dito nakatira sa tabi ng apartment building namin. The, the night before kasi, ah, ang usapan namin, pupunta kami ng Hong Kong Supermarket. Tama ba yung name, Ebony? Hong Kong Supermarket. Basta ganon yung pangalan kasi Asian store yun. Kasi sabi ko, gusto kong bumili ng isda. Kasi sa Canadian Superstore, wala masyadong isda. Di sabi niya, sige, punta daw kami doon. Pero may appointment pa daw sila mag-asawa ng ten A M. Magpapagawa sila ng kotse. Tapos after nun, pupunta siya sa doktor niya, sa walk-in clinic sa N E. Eh tapos sabi niya, pwede naman kayong sumama doon sa clinic. Di lang daw niya sure kung hanggang anong oras siya doon. Tapos tsaka pupunta doon sa supermarket. Eh tapos nung una, hindi ko naman naisip ano na sumama doon sa Appointment niya sa doktor. Sabi ko, kung okay lang sa kanila, balikan na lang nila kami dito pagkatapos niya doon sa walk-in doctor niya, walk-in clinic, para pupunta kami supermarket. Although in hindsight, naisip ko hassle sa kanila kasi ang layo ng N E. Babalikan pa nila kami mag-asawa dito sa S W. So mas okay pala talaga na sumama na lang kami doon sa appointment nila sa walk-in para diretso na sa supermarket tapos diretso na uwi. So less hassle for them. So yun, eh yung ten A M nila Ebony, ang bilis lang. Akala niya siguro mga one hour or more, parang fifteen minutes ata. Ewan ko basta ang bilis nila natapos. Tapos chinat na niya ako na, uy, tapos na kami doon sa appointment namin, daanan na namin kayo. So hindi na natuloy yung walking namin ni Adi. Pero dito lang naman sa street, as in literal na mag-walk down the street lang kami, pampaalis lang ng anxiety. E di balik na kami dito sa bahay, tapos kinuha namin susi, ah, kung ano yung mga dadalhin namin gamit. Tapos yun, pagsilip ko nandiyan na si Ebony, di sakay na kami sa sasakyan nila. Tapos yun, pumunta na kami dun sa walk-in clinic niya na nasa N E, which is medyo malayo dito sa S W kasi yun, nasa north yun, nasa south kami. Tapos yun, pagdating namin, medyo maraming tao, pero mabilis lang kami natawag. Wala pa atang, wala pa atang thirty minutes kami nag-antay. So nauna si Ebony, tas pinakilala niya ako doon sa receptionist doon sa walk-in clinic na Pinay. Sabi niya, ba, ah, she's new. Tapos yun nga, mag-, mag-, magko-consult na rin siya kasi nandito na din lang siya, ganyan. So, i-consult ko talaga is yung anxiety ko, yung appetite ko especially kasi hindi nga ako makakain. Eh, kilala niyo ko, di ba napakatakaw ko? So, imagine niyo, na-imagine niyo ako na hindi makakain, di ba? Parang it's so unlike me. Tsaka talagang alam mo may problema pag hindi ako makakain. Kasi ang problema ko actually is paano hindi kumain. So, yun, yun yung problema ko. Tapos, hindi na nga ako kumakain, nag-L B M pa ako, laging upset yung stomach ko. Parang konting kain lang, sumasakit yung tiyan ko, konting kain lang, nasusuka ako. So, inisip ko, baka manghina na ako, ma-dehydrate ako. Mas malaking problema kasi ma-admit pa ako, masuswero pa ako, di ba? Ang laking ano, problema. Kaya sabi ko, kailangan kong mag-consult kung anong pwede kong gawin para bumalik yung appetite ko or mabawasan yung anxiety. Although, nag-start na ako mag-take ng meds ko, ah, parang five days ago. Pero nag-start kasi ako doon sa typical dose ko na half tablet, which is very, very low. Actually, sa Pilipinas nga, half tablet every other day pa. Ganun ka-low yung dose ko dun sa anti-anxiety slash anti-depression med ko. Kasi nga, hindi naman ganun kalala yung anxiety and depression ko sa Pinas. Manageable siya. Eh, kaso dito nga, lumala. Kaya ginawa ng everyday yung half tab. After two days kong mag-half tab, nag-one tab na ako kasi naalala ko sabi nung doctor ko sa Pinas, medyo mabagal yung effect ng gamot. Eh, para sa case ko ngayon na severe anxiety ko, mukhang hindi kakayanin yung half tab kahit pa everyday. Dapat talaga one tab everyday. So, yun. Ngayon, nung pag di, di si, si Ebony yung unang Uh, nag-consult doon sa doctor. Kinonsult niya yung ear niya. May pinaano siya sa ear niya. Tapos nung tapos na siya, ang bait nga ni Ebony sobra. Sinamahan pa niya ako, pati doon sa doktor. Sabi niya kasi, uh, ay, actually yung nurse muna, yung parang nurse na mag-a-assess, tapos yung parang initial, parang intake interview kung ano yung complaint mo, ganyan. Sinamahan ako ni Ebony. Parang nagulat nga yung nurse kasi adult na, tapos may kasama pa. Yun, so in-explain ni Ebony na she's new and ganyan, she's experiencing some anxiety. Tapos yung doktor babae, Doctor Arif, babaeng maliit lang. Naku guys, wala pa atang five minutes yung consultation. Sinabi ko lang na yun nga, I'm experiencing anxiety. Tapos sabi niya, normal lang daw yun kasi nga bago ako and yung siya din daw nung dumating siya dito. Pati yung nurse ganun din sinabi, lahat daw ng bagong dating dumadaan sa ganyan. Tapos yung kinonsult ko rin yung sabi ko, parang hindi ako makahinga kasi ang, ang baba ng humidity, humidity level dito guys. Kung sa Pilipinas one hundred, dito forty. So imagine nyo kung gaano katuyo yung air. Kaya pag ngayon, hindi pa kami sanay, lagi kami natutuyuan ng throat, ng tongue, ng nose, lahat dry. Tapos parang manipis yung hangin. So sa mga pupunta dito, siguro ang number one kong sasabihin eh magdala kayo ng humidifier. The larger, the better. Kung masyado namang bulky yun sa luggage, dito na lang kayo bumili. Pero definitely get one. At least one. In fact, dito nga kila Kuya Jan, bawat kwarto may humidifier eh. Eh, hindi pa nga winter yan ha. So, hindi pa naka-on yung heater. Mas lalo daw nadadry yung air pag naka-on yung heater. Kaya mas lalo kailangan ng humidifier. So, wala. Walang nireseta sa akin yung doktora. Sabi lang niya, yun, yung anxiety daw, mawawala din. Tuloy ko lang daw yung meds ko. Tapos yung dryness daw, welcome to Calgary, ganun daw talaga. So yun, wala pang five minutes. Tapos di yun, uh, lunchtime na nun, mga twelve thirty siguro yun. Tapos sakto katabi nung walk-in clinic, Jollibee. Ay actually, nag-grocery ba kami muna o nag-lunch muna? Nag-lunch ata, oo, nag-lunch muna. Kasi nga ano na, uh, lunchtime na. So yung tinreat kami ni Ebony and Mark. Thank you so much guys. Nakapag-Jollibee kami on our second week here. And mind you guys ha, dati si Ebony manager sa, ano, manager siya before sa Jollibee. I think seven years, sabi niya. Uh, tsaka also, note na mahal ang Jollibee dito. So, <laughs> hindi joke. Like, I think yung six-piece chicken is twenty-five dollars. So, kayo na lang mag-compute. Tapos yung spaghetti, ewan ko, basta mahal. As in, mahal. Kasi nung chinek ko sa Uber Eats last week, nashock ako eh. Mag-a-attempt sana ako mag-order pero napaatras ako, sobrang mahal. So, yun, buti na lang tinreat kami nila Mark and Ebony. Tapos may take out pa kasi ang dami nung in-order nila. So, umabot pa ng dinner namin yung take out namin. Tapos after nun, yun, nag- nag-grocery kami dun sa Hong Kong supermarket na parang, parang Asian supermarket siya talaga. As in, yung mga, mga typical na na sahog, rekado na kailangan natin nandun, in dollars. Kaso lang, na, nanigas ako, sobrang lakas ng aircon. Kasi di ba summer ngayon, so ina-assume ng mga tao dito sa Canada na lahat naiinitan. Pero paano naman yung mga tulad namin na hindi naiinitan? Sobrang lamig. Sobrang lamig sa loob ng store, tapos sobrang lamig pa sa labas. So, mapa, mapa-inside, mapa-indoors, mapa-outdoors ka, sobrang lamig and summer ngayon. So, syempre, ang ano kasi niyan, pag inisip mo na summer, syempre hindi ka magsusuot ng winter jacket, di ba? Hindi ka mag, hindi ka mag-heat tech kasi nga summer eh. Pero pag galing ka sa Pinas, tapos lamigin ka, yung summer dito, medyo kailangan mo na rin magbalot. Kasi hindi uubra yung t-shirt and, and hoodie lang. Tatago siya talaga. Tapos pants, hindi rin uubra. Pag mga plus six dito, plus six, plus ten, ganyan. Malamig na siya masyado. Tapos yun nga, nararanasan na namin yung tinatawag nila dito na wind chill, na kahit maaraw, yung hangin sobrang lamig. Nanunuot siya sa buto. Kaya talagang hindi talaga pwedeng hindi ka nakabalot. So yun yung nangyari nung Friday. O Friday pa lang yan ha. Medyo mahaba tong vlog na to. Sayang nga wala ako, wala akong mapakita. Sana get ready with me or what, no? Pero wala akong gagawin. So kwento-kwento lang talaga, ganyan. Ah, uh, edi yun yun. Yun yung uh, Friday. Tapos nung, nung gabi, ano pa rin, hindi pa rin ako, nakakain naman ako, di ba nag-uwi nga kami ng Jollibee, nakakain naman ako, pero hindi pa rin yung normal kong appetite. Tapos sa, ba, sa Pinas kasi, big breakfast eater ako, yung talagang kanin. Tapos kanin, ulam, coffee, ganyan, fruit. Tapos minsan may mid-morning snack pa kung hindi masyadong, halimbawa bread lang yung breakfast ko, may mid-morning snack pa yan bago mag-lunch. Tapos definitely merienda, hindi mawawala yan. Tapos dinner. Tapos ano pa, midnight snack pa. Pag halimbawa, natulog kami ni Adi ng mga ten thirty or eleven, kakain pa niya kami ng mga nine thirty, ganyan, no? Dito, three meals a day na nga, na nga lang ang nakakain ko, sobrang konti pa. Kaya nga, pansin nyo ba, medyo lumiit yung mukha ko. Ewan ko kung ako lang, ah. Pero definitely nag-lose ako ng weight. Imposibleng hindi. Kasi one week na akong hindi nakakakain ng maayos eh. So feeling ko kahit papano nag-lose ako five pounds, ten pounds, hindi ko alam. Wala akong weighing scale dito. So yun nga, uh, uh, Friday night, nakakain naman ako pero hindi pa rin masyado. Tapos pagising-gising ako kasi tuyong-tuyo yung throat ko tsaka yung mouth ko kasi nga grabe talaga yung dryness dito. Uh, yun, so hindi ako nakatulog ng maayos. Tapos di pumasok na si Mister G, may pasok siya hanggang Saturday eh. Tapos, pagising na pagising ko pa lang, panic attack na agad. Kahapon na to, we're talking about yesterday, Saturday morning. Pagising ko, uh, may breakfast naman, nag-, nagluto na si Mister G ng spam and egg. Ininit ko na lang.
Pero hindi talaga ako makakain. Talagang bawat subo ko, eh, susuka ko lang. Parang siguro nakain ko tatlong kutsarang kanin. Tatlong kutsarang kanin tsaka dalawang subong spam. Ganun lang kakonti. Tapos, ah, pati yung coffee ko hindi ko naubos. Tapos talagang ang tindi ng panic attack ko. Nagpapalpitate na ako, sumasara na yung throat ko, tapos sobrang ano na talaga, lala na. Tinext ko na si ano, si, si Kuya John muna. Sabi ko, "Kuya John, are you busy?" Sabi niya, ah, "What's up?" Sabi ko, "Anxiety attack." Tapos, ang, ang bumaba si Joanne, yung asawa ni, ni Kuya John. Na, Ate Joanne tawag ko, yung pala mas matanda ako ng one year. Nakakahiya. So ngayon, Joanne na lang or Jo, kasi mas bata pala siya sa akin. Pero very ate feels kasi siya. Alam mo yun, nilalambing ko nga siya lagi. Kinikiskis ko yung ulo ko sa kanya, hinahug ko siya. Bisaya si Jo eh, na alam niyo yung Bisaya na parang astig pero malambing, ganon. Bumaba siya. Pero, pero bago yun, bago yun, ito yung nangyari. Ito yung nangyari kung bakit ako na E R. Eh di, ah, yun nga, nagpa-panic attack ako. Tapos, ang una pa lang sabi ni, ni Kuya John, nung sinabi ko I'm having an anxiety attack, sabi niya, "Joanne said to call eight one one." Kasi dito, pag emergency, nine one one, pag kailangan mo ng ambulance. Pero pag, ah, hindi ganun ka-urgent, pero kailangan mo ng medical advice, eight one one, including mental health crisis ata. Kaso nung tumawag ako sa eight one one, hindi ako maintindihan nung sumagot. Tapos parang hindi siya, hindi siya friendly, parang ang sungit. "I can't hear, I can't hear, you're breaking up. I'm sorry, I have to hang up," ganyan, ganyan siya. Eh, dito kasi sa apartment, pag sa loob ng apartment, mahina yung signal ng mobile. Yung wifi okay naman, pero yung mobile mahina. Kaya kailangan ko pa lumabas dito sa patio, di ba parang sa Pinas lang. Parang Nokia days lang. Tapos yun, nung paglabas ko dito sa patio kasi, binabaan na ako ng phone ni eight one one. Pagsampa ko ng patio, nahampas yung tuhod ko dun sa semento. Yan, yung ito yung gilid ng patio door. Grabe, sobrang sakit. Nakakita ako ng stars sa sobrang sakit. Talagang puro luha yung mata ko. Ika-ika akong pumasok ng bahay, kumuha ako ng yelo. Eh di syempre, imagine niyo yung feeling na nag-a-anxiety attack ka na nga, wala ka na nga nakausap dun sa eight one one. Ang kasama ko lang si Adi, na hindi pa naman siya maasahan kasi sa mga emergency, isip bata pa, hindi pa niya alam yung gagawin. Naiirita pa nga yun sa akin pag nagpa-panic attack ako kasi hindi niya naiintindihan eh. So wala, ano. Tapos dinilagyan ko ng yelo, talagang iyak na ako kasi ang helpless ng feeling ko eh. Hindi, hindi ako makapag-Uber or makapag-Grab o ano sa nearest hospital. Unlike sa Pinas, ang dali lang mag-book ng Grab papuntang Perps, five minutes, andun na ako kahit isama ko pa si Adi o kahit ako lang mag-isa, di ba? Tapos dito, hindi ko alam kung saan yung nearest hospital dito. Tapos, yun, sakto bumaba na si Joanne. Tapos nakita nga niya na naka, Naka-bend over na ako at umiiyak. Oh, ano nangyari? Hinagod-hagod niya ako. Sabi niya, okay lang yan. O, tahan na, tahan na. Ganyan. Sabi niya, punta tayo ng ospital. Punta tayo ng E R. Sabi niya, ang balak kasi namin talaga yung araw na yun, pupunta kaming Dollarama. The night before pa, niyaya na ako ni, hindi ko sure kung si Kuya John ang nag-imbita o ako yung nagsabi na, Kuya John, can we go to Dollarama the, can we go to Dollarama tomorrow? Kasi sabi ko, kailangan ko bumili ng mga cleaning supplies, pang, panglinis ng bathtub, panglinis ng lababo, mga ganyan, pang mop ng floor, gano'n. Tapos payag naman siya. Eh kaso nga, dahil yun nga yung nangyari, imbes na sa dollar store kami napunta, sa Rocky View General Hospital kami napunta. Dumating kami doon mga ten thirty.